Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Ang dapat gid ma'am maghugas, kita ng mga babae ay mabaho pag hindi ka maghugas pagkatapos ng ihi. Mas lalo pa kung hindi makashavers, sa lalaki walang amoy ma'am. So ang ating sender ay isang babae na sabi niya, importante na naghuhugas ng mabuti ang mga kababaihan dahil nga eto ay mabaho. At higit sa lahat kapag katapos mag-ihi ay maghugas. Lalo kapag ka daw ang isang babae walang shave ang kanilang mga, alam niyo na, letter V. So ibig sabihin nun ay talagang nagiging mabaho. So may tayo na opinion dito mga kasawi. Para sa akin, yes, totoo naman talaga yun. Kapag ang isang babae ay hindi nakashave ang kanilang mga B, ibig sabihin nun ay talagang mabaho. Lalo kapag ka once na naiinitan, napapawisan ang mga kababaihan, naku po, masyadong maalisangsang ang kanilang amoy kapag ka ganito. Lalo kapag ka makapal ang mga letter B ng isang babae, magulat ka na lang kahit naligo pa ito ng isang araw, pero kapag ka ito ay makapal, ay naku, mabaho talaga ito. Lalo kapag ka ang isang babae naman ay hindi ito naguhugas after na umihi, alam nyo ba, napakabaho din ito. Lalo kapag ka, for example, nakatatlong ihi na ang isang babae tapos hindi ito naghuhugas. So sa pang-apat na yun, maaamoy niya na mismo ang kanyang sarili kasi nga mapanghi na ang amoy ng isang babae. Kaya kung mapapansin nyo, kadalasan sa mga kababaihan, mas mabilis talaga sila na umilingasaw kagaya ng mga kalalakihan kasi kahit na hindi yan maghugas ng isa pangalawa, pero eto ay hindi talaga. Except na lang kapag ka makapal din ang letter B ng isang lalaki, yan din, mabaho din ito. Pero kadalasan hindi sila kagaya ng mga kababaihan na kapag walang hugas at mapanghi ito, ang bilis mangamoy ng kanilang mga tilapia, mga kasawi. Kaya lagi niyong tatandaan sa mga kababaihan, kahit may jowa man kayo or wala, panatilihin na malinis ang pangangatawan at talagang dapat kayo na mismo sa sarili nyo magkaroon ng disiplina para naman hindi na maamoy ng iba ang inyong mga tilapia. At panatilihin ninyo sa sarili nyo na maglinis talaga kasi napaka-importante yan sa mga hygiene ng mga kababaihan na talagang naghuhugas tayo pagdating dito mga kasawi. Kasi nga, kung ayaw mong machika ng iyong boyfriend or iyong asawa sa iba ang iyong masangsang na amoy, ay talagang ikaw na mismo sa sarili mo ang mahiya at maghugas ka Lagi tandaan mo yan at talagang ayusin sa sarili kasi hindi naman masamang maging malinis sa ating pangangatawan, hindi masamang magpaganda para sa asawa natin. Ang mahalaga ay nai-enjoy nila yung ating masarap na amoy kapag ka tayo ay malinis sa ating pangangatawan. So yun lang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.